Go!
So what's up guys? This is MightyMyke.
And this is Mommy M.
At welcome sa aming house tour vlog! <laughs>
<laughs> Sobrang
Sobrang init. Pero bago ko i-tour, syempre magsisimula tayo dito sa garahe. No? Yan. So itong part na to, yan, pakita mo yung garahe natin.
Ito yung wall.
Yan. Yan.
<laughs> And then, nung pinurchase namin to guys, iba nakita nyo, bare talaga siya.
<laughs>
Wala siyang garahe. So, ito, pinagari, pinalagyan namin ng garahe.
Saan yung mic mo?
Pero choice nyo naman nga yun. Tulad ng lagi namin sinasabi, kung may budget kayo, edi go. Pag wala, okay lang naman. Pasunod nyo na lang. Ring
Hindi kasi itong, ano, itong pader na to, pina-white namin talaga siya. No? Pero tinesting to eh, di ba? Tuli white. Tuli white yung isa, tapos isa white lang talaga.
fully white. White.
So, tinignan kung ano yung magugustuhan namin. Pero mas nagustuhan namin tong white na finish kasi kumbaga maliwanag siya.
White. So guys, yung kung mapapansin nyo yung uh, garahe namin, yung flooring, hindi pa kami nagpa-tiles. Kasi may masyado malaki yung mako-consume niyang sa pera. So, ang pinrioritize muna namin, mapaganda yung loob ng bahay.
Hmm.
Tapos, pag nagkaroon kami ng extra budget, saka namin papatiles tong labas.
Hmm.
Pero maganda naman, oh.
Itong gate dito kami natagalan. Kasi itong gate, saan ba tayo tumingin? Sa Pinterest.
Sa Pinterest, sa Facebook, kung sa bahay dun sa Marilao. <laughs>
Ah, di ba? Tumingin-tingin tayo. Tumingin-tingin kami ng mga iba't ibang bahay dito sa Deca.
Hmm.
Tapos, madalas sa Pinterest kami tumitingin. Pinterest talaga kung ano magandang gate. Maganda naman.
Ano yung ayaw kasi namin, yung parang yung merong sariling daanan ng tao.
Oo, gusto namin buo.
Yung hindi kasi siya flawless tingnan, hindi yung ano, parang halata mo yung putol. Kaya yung in-achieve namin, ayun, na-achieve naman ng contractor namin.
Oo. Yeah. Shoutout kay ano, shoutout sa'yo Sir Kendrick ng R N K.
Kaya shout out sa'yo, Sir Kendrick.
Sa mga uh, naku-curious dyan, ilalagay na lang namin sa comment section yung ano, itatag namin siya sa comment section para makita niyo yung mga gawa niya rin.
Kineme. Yes.
Ano sabi mo, kuya?
<laughs>
Ano?
Maganda kasi naka-converge.
Na-converge yun, yung pala gusto.
So we're here! <laughs> Ganda, di ba?
<laughs> Uh,
Oh, iganon mo.
So, nandito na nga tayo guys sa aming living room. Living area. Hindi siya room.
Sabihin mo na ano, na hindi pa one hundred percent na finish kasi ipapolish pa nila.
Living area. What? Oh. May magpa-punch list pa kami. Yon. Pag meron pa kaming nakitang dapat nilang i-repair or gawin, wag gagawin muna nila yun bago ulit i-turn over sa amin.
Hmm.
So ito guys, tong pinto na to, pinagawa namin siya somewhere in Dolomboy. Di ito yung main door na galing dito sa Deca.
Ano na siya sa baba?
Ito yung napili namin para minimalist lang. Tapos yung kulay pala ng wall namin, evening haze. Tapos guys, kung mapapansin nyo yung mga outlet namin, hindi talaga ganito yung color ng outlet ah. Ito binili namin since uh, isa siya sa mga color na motif, motif kasal <laughs> dito sa bahay. Black, gray, saka white yon. Kaya kung mapapansin nyo dito sa baba, puro black lang yung switch saka outlet namin. Pero sa taas, kasi wala na tayong pera, <laughs> yung stock na lang.
<laughs> Kung makikita niyo tong ano, kung makikita niyo tong cove, ayan, pangarap ko talaga tong cove. Makikita niyo yung cove na yan. Eh, sabi ko kay Emily, pagka nagkabahay na kami, gusto namin eh merong cove para medyo social-social ba? Diba?
Yeah.
Ito, sa mga previous vlogs ni Mami Ems, makita niyo naman itong mga ilaw. Eh, pinakita namin kung saan namin binili, kung magkano yung nagastos namin, no?
Hindi yun kasama sa kontrata guys ah.
Hmm.
Maggagastos rebuild din kami soon, bukod pa dito.
Ah.
Pero yung mga out of the pocket, out of the pocket na mga binili namin, yan, kasama yung mga ilaw. Before pa naman yung construction, sinabi na sa amin yun nung contractor namin, si Sir Kendrick, na yung mga ilaw nga, yun, yung mga sink, kami yung pipili kasi nga, para walang sisihan, di ba? Para yung kung ano yung gusto niya talaga, yun yung mabibili niyo.
Hmm. Eh, pakita mo na to, pakita mo na to.
So, nandito kitchen! <laughs> Kitchen area.
Kitchen!
So, ito guys, ito pinagawa namin to.
Ah.
Para may, para lumuwag din, para maluwag din tingnan, saka para presko. Mag-flow yung hangin. Tapos ito, ayan. Hindi ko lang alam ba't, yan. Kulang pala yung ilaw na na-provide sa amin. Hindi na namin na-check. Pero ang ganda niya sana, di ba?
Bibili natin yan. Bibili tayo ng ano.
Oo, naka-order na ako. Para mapalitan to, para hindi siya panira.
Hmm. Yung kahoy na yun, pinadagdag lang natin.
Yes, ito, parang katerno siya. Ito, pinalagay namin to. Para maganda, di ba? Para may accent. Ito na. Ito mga cabinet, ang bet namin, para malinis nga tingnan, is walang handle. So, ang ginawa, ayan, yung sa ilalim, naka forty-five degrees.
Hmm.
Ito guys, oh.
Yan. Tapos yung nilagay nila Sir Kendrick, though hindi namin sinabi yun ah, sila yung gumawa nun. Yan o, yung parang hindi, yung biglang pag ganon. Which is good job. Tapos ito na yung sink, nakabit na yung sink na, ganyan na yung itsura niya. Shucks, ang daming lamok. Ganda, di ba?
Ganda.
Hindi nila kita masyado kasi black.
Ako kasi yung madalas na naghuhugas ng pinggan. Hindi pala madalas, ako lagi naghuhugas ng pinggan. Kaya dapat maganda yung kitchen.
Hmm, pero hindi siya tatamarin. Ganyan siya.
Pakita mo yung ano, pakita mo tong ano, yan.
Ito, pull out.
Ah, yung pull out.
Tapos ito guys, ayan. May ganito na kami. Oh my God.
Wala tayong ganyan, no.
Shala. Oh. Saya. Ito yung sa mga plate. Ay, hindi.
Ah.
Ito yung sa mga baso. Ito yung sa mga plate. Ayan oh. May slot.
Pakita mo yung ano.
Tapos ito yung sa utensils. Tapos, ito na ang aming C R.
Ang C R.
Tadadadam! Favorite part ni Kuya. Masarap na daw, Jumebs.
<laughs>
<laughs> Ayan. Yung toilet saka yung ano, yung sink.
Hello po. Ah. Yan. Ganda ng C R.
Yes. So, ayan, dito sa C R. Nagpakabit kami ng exhaust. Ayan siya. Tapos ito guys, yung handle niya three hundred sixty. Amazing. Ayan. Ano itong isa? Ay, sa ilalim. Hindi rin siya ano, ayun oh. Oh, dahan-dahan. Wala na akong maririnig na bumabalagbag sa C R. Tapos ito, Shopee lang. Ang aming salamin.
Shopee lang yung ilaw.
For the organization tayo. Ayan.
Ah.
Nagpagawa kami ng cabinet sa ilalim ng stairs.
Para makapaglagay kami ng mga kung ano-anong gamit. Ano bang plano mo dito?
Para hindi siya na, hindi siya nakakalat. Yung mga dami-dami nating gamit. Para nakatago lang.
Eh di okay.
Sakit sa mata eh. Kalat eh.
Yan. Ano, excited na ba kayo umakyat? Akit na tayo.
Let's go.
Let's go!
Kuya na.
Pakita mo muna itong ilaw. Dito muna tayo sa ano.
Ah, sige. Kuya.
Ito.
Charan! Oh, boogs.
Uy!
Sino ka dyan?
Uy! Okay, tutur na tayo ni Kuya sa kanyang kwarto.
Okay, ito yung pinto.
<laughs>
<laughs> Okay, this is, this is my room.
Yun.
Bunk bed. Yung pa, ay, di ba?
It's not a bunk bed. Loft bed.
I love bed ba? Yung P C, dito nakalagay.
Yeah, dyan niya isa, dyan niya isa-set up.
Yan yung ano, yan yung plano mo.
Mm.
Ah.
Tapos may pin lights yan.
Hindi pin lights.
Hindi pin light, L
Ay,
Ano
E
di ba?
yan?
D.
Ay, L E D nga pala. Di pala pin lights, L E D.
<laughs> Gagawa natin.
Tsaka dito.
Malaki na yung ano mo.
<laughs> Tapos dito yung aircon.
Yan yung aircon.
Yes.
Tapos, ito yung sa kama niya.
Hmm.
Ito yung kama ko.
Tapos ito.
Masyadong malaki.
Okay lang yan kasi lalaki ka pa.
Hindi, sakto lang yan. Hmm, tsaka magdadala ka pa ng mga girlfriend mo, di ba?
Kaya nga.
Suntukin ko mukha mo eh.
Uy, may,
Yung color ng wall niya is seal gray.
Dami.
Si Kuya yung pumili niyan. Ang ganda.
Na.
Yeah, this is our room. So ito guys, tingnan nyo yung mga pinto. Yan, galing yan. Yan yung mga existing doors dito. Dito na lang namin pinalagay sa mga kwarto namin para makatipid tayo. Yun lang.
Kasi pag bumili pa kami ng ano ng pinto, para sa mga kwarto masyado nang magastos, no?
Eh, pwede namang gamitin.
Yeah.
So, why not coconut?
So ito yung kwarto na.
Tapos yung color dito, yun na din yung color namin sa baba. Para nga, ma, ano, maganda sa mata.
Hmm. Ikaw ba nagbukas nito?
Tapos, hindi.
Hmm.
Ayan. For the, for the ilaw tayo guys. Ang liit ng kwarto, apat yung ilaw.
Hmm.
San ka dyan?
Meralco check.
<laughs> Kasosyo. <laughs> So, ang dito, ang plano kasi namin, since wala kaming bed frame, di ba? Dahil nga may toddler tayo. Kaya yung kutsyon lang. Dito na siya. Aircon, T V, tapos yung dito na yung magiging setup nung P C ni Mike. So, balak ko din mag-setup ng mini table lang doon.
So ano naman masasabi mo kuya, anong pinaka-favorite part mo?
Yung kwarto ko, tsaka yung kitchen area.
Ang sinabi ko yung C R, yung favorite mo.
Ay, yun, isa na din yan kasi di na pangit.
<laughs> Yung C R.
<laughs>
Ako, ang favorite. Buong bahay, syempre. Pinaghirapan natin to eh.
Ako pinaka-favorite part ko yung ano, itong living area. Kasi sabi ko kay Emily, kaya gusto ko maliwanag na maliwanag to.
Wow.
Dahil nga marami kaming contents na ba- balak gawin sa bahay na to.
Yes.
No, gusto namin hindi na kami magre-ring light. Pero ulitin lang namin, depende pa rin sa budget nyo guys. Tandaan nyo yan.
Yes.
Depende pa rin sa budget nyo kung masusunod ba ni contractor yung kakalabasan ng bahay.
So true.
Kasi kung konti lang yung budget mo, syempre,
Kung ano lang yung kaya ng budget mo, syempre, dapat ganun lang din yung ine-expect mong resulta ng bahay nyo.
kakalabasan. Totoo.
Hindi yung uh, konti lang naman pala yung budget nyo, tapos mag, mag-expect kayo ng bongga, di ba?
Uh,
Yun sa amin, syempre kami nag-provide. Magaling lang mag-execute talaga sila Sir Kendrick saka yung team niya. Kaya nami-meet nila yung mga expectations namin.
marami tayong pinaayos, no? Yung nakikita natin kasi halos araw-araw talaga kami nagpupunta dito.
Oo. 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 Ara, oo.
Pag may nakita kaming ano, feeling ko nga sumasakit na yung ulo nila Sir Kendrick kasi lagi kami may pinababago.
Stress na yan. <laughs> Oo. Pinilit talaga namin na araw-araw makapunta kami kasi nga, ang bilis nung progress eh. So, pag meron kang na-miss na isang araw, baka madami na silang nagawa sa loob ng isang araw na yun. Mahirapan ka nang ihabol kung ano yung gusto mong ipabago.
Totoo. Kaya madalang kami makapag-upload dito mga nakaraang linggo. Yun yung isang dahilan talaga.
Yeah.
Yung construction ng bahay namin, inabot ng ilang buwan.
Mag-girls, magto two months lang.
Malis mag two months. Gusto na namin lumipat guys, promise. Abangan nyo yung vlog namin Kasama ni Kuya at ni Asher. Kung hinahanap niyo si Bruno, kung hinahanap niyo si Bruno guys, si Bruno nandun pa sa kabilang bahay yung inuupahan namin.
Yes. Saan si Bruno? Kabilang bahay.
Soon makikita niyo rin siya sa mga vlogs. Yun lang guys. This is Mighty Fam. Nagpapasalamat kami sa lahat ng followers. Maraming salamat sa inyo. Isa kayo sa mga...
Maggagastos reveal tayo sa akin yun ah. Sa akin yun.
Sa vlog niya daw yun, Gastos Reveal.
<laughs>
Abangan niyo yung total ng nagastos. No.
Yes. Bye.
Bye-bye!